Hello guys, for today's video, gagawa pala tayo ng juice. Juice na lemon. Ayan siya guys, oh, kasi marami kaming lemon. So ayan siya, tapos haluan natin siya ng gatas. Hindi lang ako sure kung hinaluan talaga yun ng yogurt. Tapos haluan din natin ng mint at saka kaunting asukal. So tingnan natin kung anong mangyayari mamaya. Pero hindi ako talaga sure kung may yogurt yan doon sa Indonesia. Eh, wala na kasi siya dito eh. Ako lang mag-isa dito, tapos marami kasing lemon. So, itry ko din gumawa. Masarap kaya yun guys. So, ayun. Gagawa tayo ngayon ng juice. Juice na lemon na may yogurt. Ito may gatas ako. Ang liliit. Pigain na lang natin siya guys. Diba guys? Ayun. Ayan. So, sayang naman kasi yung lemon, di ba? Na hindi mapakinabangan. Maraming lemon dyan. So, at saka ako lang naman mag-isa dito. Kaya ito, gagawa tayo ng juice. Tingnan natin kung anong resulta mamaya. So, dito na tayo guys. So, ito yung milk natin. At saka yung lemon. Ayan. At saka yogurt. Tingnan natin kung anong itsura. Tapos, lalagyan natin siya ng gatas. Gatas guys ah. Tapos, mint. Lagyan natin siya ng mint. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng yogurt. Wala to. Sa akin, ano to? Inventaryo. Ayan, may yogurt ah, may gatas. Tapos, butangan natin siya og sugar. Tanawan na to. Tapos, i-blender yan guys. Tapos, ayan siya guys. Lalagyan natin siya ng gatas. Gatas.
So, tilawan natin kung tamis-tamis. Mmm, yummy. Kulang pa sa asukal. Aray ko. Guys, natapos na guys. Ito na siya guys, oh. Oh. Ayan. Diba? Oh, nami kaayo. Mm. Mm. So, may yogurt talaga siya guys. So, babo. O, sa gusto ko pong gumawa, sa gustong gumawa niyan, try niyo, ang sarap. So, ganun. Ayan siya guys. Ganyan.